Magandang umaga po, mga ka-farmers. Nandito po tayo ngayon sa Barangay San Vicente, Zone 7. Binisita natin yung plantation ng cacao. Mamaya po ay kakausapin natin yung nangangalaga nitong plantation ng cacao dito sa Barangay San Vicente. Yan po yung kalsada niya, ayun po yung sakyan namin. Mamaya po ay punta natin yung may-ari ng farm na ito na kanyang dinevelop na magtanim ng cacao dito sa Pamplona, San Vicente. Ito po yung mga cacao niya. Punta natin yung may-ari po, yung namamahala nitong farm ng cacao. Ito po yung kung ano niya, kubo. Napakaganda po ngayong tag-init, parang mapresko dito sa lugar na ito. Ito po si Sir.
Hello, sir.
Magandang umaga. Padi.
Daw man po.
Ngayon po, napunta po kayo dito sa iyong farm. Ay pwede lang po kayo makahingi ng mga aral kung paano po inalagaan yung plantation ng iyong cacao. Sa panahon po ngayon ay demand ang cacao. Halos high value crops na sa ngayon. Maraming produkto ang nagamitan ng cacao. Ngayon po, sir, dito sa plantation ng iyong cacao, pwede po ba kami maturuan na yung mga kapares natin, mga viewers na gusto magtanim, ay mabigyan natin siya ng konting aral sa pag-aalaga ng cacao? Pakilala po, sir.
Ako po si ano, Cecilio Volante, taga San Vicente, Pamplona, Camarines Sur.
Bale sir, matagal na po kayo din naninirahan sa San Vicente?
Dito na ako pinanganak. Dito na ako lumaki.
Ngayon po sir, bakit po naisipan yung magtanim nitong cacao?
Ano lang ako dito, kumbaga caretaker lang ako.
Bali caretaker po.
Kumbaga si Busing, may busing ako na para maano naman yung kanyang ano, tinanuman, pinataniman sa akin yung mga mapagpapakinabangan, kumbaga makatulong sa hanap buhay, pagkakapirahan.
Bali po pala itong lupa, mga ka-farmers, makikita nyo po ito ay may meron siyang mga nyug. Tingnan po siya, may mga nyug. Bali, intercrop niya pala itong cacao para di umaasa doon sa bunga lang ng nyug, kundi mayroong inasahan sa bunga ng cacao.
Hindi lang nga, ano, pinataniman pa nga sa akin ng mga saging, ano, mga latundan.
May mga saging pa pala itong kasama.
Ngayon po, matanong lang po, sir, kumusta po yung pag-umpisa nito na pagtanim mo?
Ayos naman, kumbaga ano lang, kaya lang kailangan lang talagang ano, bantayan. Kasi ano siya sa mga ano, mga kalabaw, pag natalian, madali siyang maano, kailangan lang bantayan siya, ano, yung hindi siya maano, kumbaga
Ang tawag doon sa parang hindi siya
malanog.
Kung sabihin sa
Mahirap kasi ako magtagalog, di ako marunong gaano magtagalog.
Oh, kaparmer, sa intindihin ko, mahirap po magtagalog. Yung sabi, yung di maabala yung pagtubo niya. Kasi pag nasagisa na siyang kalabaw, ay doon siya posibleng mamatay.
Kailangan Nung una, nung mga bago pa lang to, siguro mga hanggang tuhod pa lang, perwisyo ng kalabaw, saka kambing. O ngayon wala na, medyo na ano ko na, nakasurvive na.
Nakasurvive na po ano?
Kumbaga ang kalaban ko naman ngayon, yung daga.
Yung peste.
Peste naman. Kaya medyo ano lang, kailangan lang laging malinis para ano. Oo, walang ganong peste kasi peste yung daga.
Walang pesteng daga. Halimbawa, ano sir, yung pagtanim nito, ikaw na mismo ba ang nagpatubo nito o bumili ka sa bilihan ng mga ano?
Ah, ano, kumbaga may kinuha lang kami, bunga pa lang, kami na nagpatubo.
Kayo na nagsimilya?
Tapos kami na nagtanim.
Yun po sa pagtatanim nyo, pagtatanim, ilang distansya po ang ano niyan
2 meters ang ano namin ito, 2 meters kwadrado. Depende sa ano, depende doon kung may puno, saka may nyog, siyempre mag-iiba yung ano.
sa sitwasyon? Mag-iiba yung Pagka-partner, sa titingnan natin yung kwento niya. Halimbawa po dito, makita nyo may yung puno ng nyog. Ayan pong puno ng nyog. Ayan. May combination po siya na pagtatanim. Bali po, sabi kanina, 2 metro kwadrado. Ito po siya. Nababago lang po siya pag mayroong tanim na puno nyog, medyo maagwat dahil matatamaan yung puno ng nyog. Ito po yung ano natin. Dito tayo po, sir. Dito sa may bunga ng nyog. Dito, sir. Dito tayo. Para makita ng kabiyoras natin. Kumusta naman po yung ano, kailan ka po nito nag-umpisa mag-harvest?
Ay, ano na, siguro mga, ano na siguro, hindi ko na matandaan. Baka mayroon ng 3 taon siguro.
3 taon na nag-harvest. Kumusta po yung ano mo, yung buyer mo nito? Meron ka pong regular na buyer?
Kumbaga, wala pa kaming regular na buyer. Kumbaga, nung una kasi medyo pinapadala ko doon kay Busing sa Laguna.
Eh, nung bandang huli sabi niya, kumbaga ihanap ko na ng buyer dito para pagkakitaan ko naman, eh wala man akong permanenteng nakuha ng buyer. Kumbaga kung saan-saan lang.
Ganito po mga ka-viewers, si Sir Basil Volante ay tanim po siya nito ng isang hektaryang kakao. Sa kasalukuyan po ngayon ay nagbibenta siya doon sa merong bumibili. Ngayon po ay sino man po ang nangangailangan ng buto o production ng kakao ay pwede po siyang tawagan. Kontakin niyo dito sa aking vlog o dito sa Barangay San Vicente, Zone 7. Makita niyo pong plantation yung nangangailangan po ng produkto ng kakao. Bali po, sa isang harvest, nakakailang kilo po kayo nitong nalabas?
Sa ano, hindi naman kasi sabay-sabay kaso nung unang ano ko naman, nung una kong deliver, ano, nasa 70 kilos naman yung ano. Yung
Bali, ang ginagawa mo, pag nahinog, tutuyuin, may iipunin.
o kuha. Oo, ipunin lang kasi di mo naman pwede, hindi naman magkasabay, di mo naman pwedeng pabayaan lang na ano. Kailangan pag hinog, kunin.
Kukunin. Ngayon, mga ka-farmers, makita po ninyo yung bunga ng kakao. Ayan po. Yung ibang mga plantation po ng kakao ay mayroon mga balot na plastic. Ito po sa kanya ay wala. Ay nakikita na po natin dito kasi yung area niya ay nasa gubat pa. Kaya malinis na malinis yung production ng kanyang kakao. Kaya di na po siya nagbalot ng ano ng sa mga bunga ng plastic. Yun po yung mga kakao niya. Kumusta po sir yung ano, yung nagdaan ditong tatlong bagyo?
Yung ano naman,
Hindi ka naman no na pinsala.
medyo ano rin, kaso basta medyo mababa pa siya, di pa na siya gano'ng napinsala, medyo mababa pa.
Yung tinamaan ng bagyong Bicol, bali mababa pa lang ito.
Oh, medyo mababa pa hindi pa gaano ano.
Magsisimula pa lang nabunga. Kumusta po yung ano nito sa unang taon, unang tanom mo? Kumusta po yung pag-aabono mo nito?
Ay ano, dalawang beses pa lang ako dito nag-abono.
Organic, sir?
Yung ano, compost.
Compost? Ilagay mo sa mga puno.
Nung pagtanim nito meron na, tapos nung ano, siguro mga 2 taon, ano naman, yung 1 meter, 1 meter dyan. Kako nilalagyan ng abono.
Bali, ilang taon na po ito siya nakatanim?
Hindi ko na matama, baka mga 5 taon na siguro to. 5 o 4, ganyan.
Oh, ang gusto, ibig sabihin po nito mga ka-viewers ay kasalukuyan po ito ay kasagana ng pamumunga ng mga kakao. Maganda po dito ang kakao dito sa kanyang farm.
Maano lang ngayon, kung baga ano nga yung bunga ngayon kasi gawa ng init.
Oh, ay bali po, mayroon ka pang history, ngayon pong mainit ay naapektuhan yung mga bunga.
Apektado siya ng init.
Bali po, ganito po pala ka-farmers, makita mo nyo, ayan po, may mga itim na bunga, yan po ay kusa ng sobrang init.
Medyo ano nga. Lalagyan, lalagyan ko nga yata ito ng patubig.
Apektado pa rin pa ito lang ng init. Ayan po mga ka-farmers, ang kanyang mga kakao. Sir, ito na lang po ang ano natin, last topic. Pwede ka pong mag-invite na yung pong nangangailangan na ano ito, produkto mo ng buto ay pwede kayong makontak.
Nananawagan po ako kung sino man yung medyo may pangangailangan ng halimbawa yung produkto ng kakao, pwede naman po akong kontakin.
Buto, kakao, mapunta dito sa barangay.
San Vicente, Pamplona, Camarines Sur.
Yun po mga ka-farmers, willing po siya
O pwede naman pong dito sa mismong vlogger na lang, pwede rin pong ano, pwede akong kontakin.
kontakin. O, mga ka-farmers, binigyan niya po ko ng authorization na yung nangangailangan ng kakao, pwede niyo po kong kontakin. Ay pong mga malapit na gusto magbili ng buto ng kakao, dito lang po yan sa Zone 5, ay Zone 7, Barangay San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Ang mga ka-farmers, isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po.